Hello, magandang araw mga ka-fighters. At welcome back sa aking YouTube channel, Twinmix TV Rosel. At sa video ito mga ka-fighters, isi-share ko sa inyo paano natin makuha yung circumference sa circle. Nung nakaraang video natin, sinishare ko sa inyo yung pagkuha sa square meter sa irregular shape na lote, triangle at regular shape. At ngayon naman, ang isi-share ko naman sa inyo ang pagkuha ng circumference sa circle. At let's go mga ka-fighters. Yun mga ka-fighters, sa ngayon isi-share ko naman sa inyo itong pagkuha ng circumference sa circle. Yan, may dinrawing na akong circle. Akibale, alamin muna natin dito ang circumference. Ano ba yung circumference mga ka-fighters? Circumference is the distance around the circle. Bale, ito yung circumference around dito sa ating circle. Ito yung circumference. Yan, dito na nakapaikot sa ating circle. Yun yung circumference. Ngayon, kukuha naman tayo sa ating diameter. Galing dito sa sentro, kibali yan sentro, sentro. Yan. Ito yung diameter. Yan. Alamin naman natin kung ano yung diameter. Diameter is the chord that connect two points on the circle and passes through the center. Ang diameter pala mga ka-fighters, galing dito hanggang dito. Ito yung diameter. Ayan. Ito yung tinatawag na diameter. Diameter. Ang dito, nakapaikot dito, yung laman dito kibali sa ating circle. Yan, dito is circumference. Circumference. Yan. Circumference. Pasensya na mga ka-fighters sa ating drawing.
Ngayon, sunod naman natin kunin yung radius. Ano ba yung radius? Radius is a line segment from the center of the circle to any point on the circle. It is 1/2 of the diameter. Yung radius pala dito mga ka-fighters, mula dito sa center ng ating circle, papunta dito o papunta doon, papunta dyan, yun yung radius. Ibali, ang radius is 1/2 of the diameter. Ibali, kalahati dito sa ating diameter, yun yung radius. Ngayon, kunin naman natin yung pi dahil yun ang pinaka-importante. Yung pi is the ratio of the circumference of a circle to its diameter. The ratio number is 3.14 and 22 over 7 are used as approximation for pi. Yung pi pala mga ka-fighters, yun yung symbol sa pi. Yan, symbol sa pi. Ang ratio nito is 3.14 or 22 over 7. Ito yung decimal. Gamit 3.14 pag decimal, pag 22 over 17 is fraction. Yan, fraction yan. Dito decimal. Yun yung pi. Ito yung radius. Radius R. Yan, kuha na natin mga ka-fighters kung ano na ang mga kailangan na natin dito. Tapos para makuha natin yung circumference dito, maglagay ako ng given number dito, halimbawa 10 meters. Yan, 10 meters. Para makuha natin yung ilang anong circumference dito sa circle na ito, ang formula natin dito mga ka-fighters is circumference equals pi times diameter. Yan. Isusolve na natin yan. Circumference equals pi, yung equivalent sa pi, 3.14, multiply natin sa diameter. Yung ating diameter is 10 meters. 10 meters diameter equals 3 3.14 times 10 meters equals 31.4 meters. Yan. Dadalhin natin yung unit dito na meters mga ka-fighters dahil importante yung unit. Ito na yung answer sa ating circumference dito na may given number tayo na 10 meters mga ka-fighters. Ayan. Ganyan lang yung, ito yung formula. Circumference equals pi times d. Circumference equals yung pi natin dito na may equivalent number na 3.14, multiply natin sa 10 na given number dito equals 31.4 meters. Dito naman tayo sa ratio mga ka-fighters, sa radius. Halimbawa, may bilog na ako dito. Ano daw yung radius? Radius is a line segment from the center of the circle to any point on the circle. It is 1/2 of diameter. Bali, yun yung diameter dito sa gitna. Pag ganyan. Ito yung radius. Dahil 1/2 siya sa diameter. Kung halimbawa nandito yung ating diameter. Ayan. Kahit saan yan. Ang formula nito mga ka-fighters is circumference equals 2 times pi times r. R radius. Ibali, maglagay ako dito ng 6 meters yung radius natin. Ito yung ano niya, yung formula. Yan yung formula niya. Ngayon, isusolve na natin. Circumference equals 2 times pi. Yung pi natin equivalent sa 3.14 times r. Yung radius natin, na given number natin dito na 6 meters. 6 meters equals circumference 2 times 3.14 equals 6.28 times 6 meters. Ayan, ito yon mga ka-fighters. Oh. 2 times 3.14 sa pi yan. Tapos times 6 meters ating given sa ating radius. Ngayon, ita-multiply na naman natin to. Equals 6.28 times 6 meters equals 37.28 68 meters. Dalhin natin yung unit niya na meters dahil meters ang ginagamit natin. Yan, ito na yon ang answer mga ka-fighters. Yan. Madali lang makuha ang ating pag-compute dito. How to find the circumference of a circle. Ayan. Ganyan lang mga ka-fighters. Ganyan lang kadali. At sana may nakukuha kayong konting kaalaman dito. Itong sa akin, experience lang to sa akin mga ka-fighters. Dahil hindi ko to naranasan sa pag eskwela kay namayabas lang. Dito ko na to nakuha sa experience sa construction. Dahil dito sa construction is mathematics ang kailangan dito. Kailangan may mathematics ka. Marunong ka sa mathematics. Yun lang mga ka-fighters. So ito lang kadali pag-compute ng circumference sa ating circle. At maraming maraming salamat sa inyong lahat sa inyong panonood. At sa sunod nating video, isi-share ko naman sa inyo pagkuha ng area sa square meter sa lote, i-convert natin sa hektar. At pagkuha ng area sa circle, by area, hindi circumference. By area na naman ang ating gamitin. Paano natin kukunin yun. At maraming salamat. Thank you for watching. God bless ating lahat. Bye-bye.